na nagbibigay po ng twenty thousand pesos for every kill. Totoo po ba yun?
No. Every crime solu- that is, that, that is uh, uh, solved, uh, whether it is really, it, it resulted in a, in a, a killing or nahuli, sir. Basta yung droga, mainit ako, sabi ko, nagbibigay ako ng reward. Pero it does not presuppose na magbayad ako ng twenty thousand para patayin yung drogista. Nagbibigay ako talaga, sir, ng alam ng lahat yan. I support the police. And if, uh, kung malaki ang nahuli nila, binibigyan ko sila ng tip for the boys nila.
Mister President, Mister Chair, isa rin pong binanggit ni Jovie Espenido itong operations kay Mayor Rolando.